Isang magandang hapon sa inyo mga ka-agri. Welcome dito sa Agrijuan. Ngayong araw, isang panibagong tips na naman ang ibibigay natin sa mga baguhan na mga nangangalamansi dito sa pagkakalamansi. Ngayong araw mga ka-agri, yan, ganda ng panahon, walang ulan, at yun na nga, tagal lang hindi umuulan dito sa amin sa Jaen, Nueva Ecija. At ang topic natin ngayon ay tungkol din dyan sa hindi pag-ulan ngayon sa video na ito. Mga ka-agri, yun nga, dun sa thumbnail, pwede nga ba tayong magtigang ng lupa kahit may bungang maliliit yung ating mga kalamansi? Nakagaya nga na to. Ito, may gasaresa, may gamais, gamunggo. Yan mga ka-agri. Pwede, pwede po mga ka-agri, pwede tayong magtigang ng lupa. Kay tag-araw, kay tagulan na umaaraw, pwede, pwede po tayo magtigang ng lupa kahit may bunga yung kalamansi natin. Nasa 40% pataas, pwede, pwede po yan magtigang. Pero syempre, iba po yan sa talagang pagtitigang na matagalan doon sa walang bunga halos yung kalamansi mo, no? Or nasa 10% lang yung nakasabit na bunga. Iba yung medyo maraming bunga na pagtitigang. Ito pong pagtitigang na ganito, umaabot lang po ito yung mga may bunga na marami. Dapat hindi kayo lumampas ng isang buwan mga ka-agri. Para sa akin lang, ano po, para sa akin lang. Kasi mga ka-agri, baka makompromiso yung mga bungang maliliit ng ating kalamansi dahil dun sa sobrang haba. Siguro sagad na tayo sa isang buwan na pagtitigang. Pero ako, para sa akin, yung 20 days lang, pwede na sa akin yan. Bakit po? Ayoko naman po makompromiso ang aking bunga ng kalamansi. Baka naman sa sobrang stress, sa sobrang haba ng pagtitigang mo, sobrang stress, ay baka naman na makompromiso na o mahulog na yung bulaklak ng, o bunga. Pati na kay bulaklak, bunga na maliliit ng kalamansi natin, medyo sa sobrang haba, sa sobrang tigang na lupa, stress na stress na. Ala na makuhang vitamin, ala na makuhang tubig, masipsip na tubig yung sa ilalim, madadry na masyado yung sanga. At yun, baka ang maging sanhi niya na ay pagkahulog ng bunga mga ka-agri. Pero syempre, yun nga, depende pa rin ang pagtitigang natin doon sa status ng kalamansi natin. Tulad nga nun sa akin, may nakasabit akong 40 to 45% siguro to. Yun, tansya ko lang naman sa akin na yun, sa nakasabit na bunga ng kalamansi ko. Sa kalamansi ko po yun ha, yung 40 to 45% na ibinunga ng kalamansi ko. Ganon. Yun.
Ayoko naman na itong pahabain ng ganong katagal. Pero siguro baka hindi naman din humaba ng ganong katagal ito kasi nasa rainy season pa naman tayo. August pa lang ngayon. At baka ito yung tinatawag nila nung araw nga nung nagsasaka pa ako ng palay. May tinatawag sila kasing araw Agosto yung matatanda. Baka ito na nga yung araw Agosto na tinatawag nila. Pangkaraniwan kasi yung araw Agosto, umabot po yan ng 15 to 25 days. Mga ganun ang pangkaraniwan dyan na hindi umuulan. Sa ibang lugar, alam ko umuulan, pero dito sa Jaen talaga, matagal na ako hindi nakakaranas ng ulan dito sa area ko, sa barangay namin dito. At meron ambon-ambon lang, pero wala yun eh. Wala yung ano na yun eh. Tagal na, may isang linggo na. May 10 araw na nga yata na hindi umuulan dito. Kaya ako, kung 10 araw pa to na hindi uulan, yun, para sa akin okay na yung tigang ngayon. At magpapatubig na ako ng kalamansi kung di pa umuulan. Magsasabog na uli ako ng abono. Pero syempre, isaalang-alang nyo rin yung pagtitigang nyo ng lupa. Baka naman mamaya magtitigang kayo ng lupa ay puro naman mga mura ang dahon ng kalamansi nyo. Baka naman puro ganito, yung berdeng mura na nakikita nyo na yan, ay hindi mamumulaklak yan kahit tigangin nyo mga ka-agri. Kung majority yung ganito ninyo, ibig sabihin mga nasa 70% ay ganito yung dahon ng kalamansi ninyo. Yan, ay medyo tagilid kayong magpabunga din niya kahit tigangin ninyo. Kung ako sa inyo, huwag nyo nang tigangin. Pagandahin nyo lang yung dahon. Yun, hintayin nyo lang na umidad, gumulang, saka lang kayo magpabulaklak mga ka-agri. Pero pagka kasi murang-mura yung dahon na ganito, hindi talaga lulusot yung bulaklak ng kalamansi mo. At wala rin, sayang, nag-delay pa yung mga, kung may bunga nga yung kalamansi mo, hindi, delay lang din yan mga ka-agri. Kaya ako, para sa akin, hindi lahat ng pagtitigang ng lupa ay pwede sa pagpapabulaklak. Depende pa rin yun sa status ng kalamansi ninyo. Yung sa akin naman, may mga mura nga itong dahon, yung iba na to magulang na. At konti na lang din yung natitira dyan na medyo mura. At pangkaraniwan nga dyan ay magugulang na, yung mga kilikili na, magulang na. Yan. Kaya pwede pa ako, wala pa nga bulaklak iba niya, yung mga kilikili, mga sanga maliliit na to. Ito, sa loob. Mapapansin nyo, wala namang bunga pa yan. Kasi nga mahirap magpabulaklak ng tagulan mga ka-agri, lalo na nga nung nagpabulaklak ako na to, hindi naman umaaraw o hindi man ako nakapagtigang. Talaga namang ginawa ko lang, inabunuhan ko lang talaga ito ng 17-0-17. Medyo binomba ko ng konti, 6 na sako yung nilagay ko sa 400 puno na namumunga ng kalamansi ko. Kasi merong kulang-kulang, siguro nasa 60 to 70 piraso. Mga nasa 60 siguro yung aking hulip na hindi ko naman sinabugan yun ng ano. But nakakain din yun, nakalinya kasi sa malalaki yun eh. Hindi ko nakasama yon sa pagpapabunga. Kasi maliliit pa yun, hindi pa nakukuhanan. Eh pangilan-ngilan lang na nakukuha na siguro mga nasa 10 puno. Hanggang 15 puno siguro, mga ganun lang. Na nakukuha-kuhanan na ng paunti-unti mga kaagri. Yun.
Tips ko lang, kung kayo gusto nyo magtigang ng lupa o kung kayo hindi pa kayo nagpapatubig at nandito lang kayo sa malapit sa hain din kayo, tapos meron kayong mga, may albor na naman tayo, hindi ko pa naasikaso to, tanggalin ko to, pangit kasi. Ayun. Kung malapit lang kayo dito sa akin at hindi rin kayo umaaraw, tapos gusto nyo hindi umuulan at hindi pa kayo nagpapatubig dahil nga sa pag-aaraw na yan, tapos gusto nyo magpabulaklak ng kalamansi at medyo maganda naman ang dahon ng kalamansi ninyo, magulang o mas maganda pa dito sa akin, halos majority magulang na sa inyo, pwede na kayo magtigan niya, sabayan nyo na yung araw Agosto na to at matapat pa kayo dyan sa medyo mahal. Siguro ani kayo ng January dyan, mga ganon. Yung January medyo maganda pa presyo niya kung tutuusin sa experience ko na ilang taon na na cycle ng kalamansi na December, January maganda presyo. O kapag dating ng February medyo bumababa talaga. Tapos angat ulit ang Marso, Abril, talagang maangat na mas maganda ang presyo. Yung sa akin kasi iniiwas ko sa February na ani. Ilang taon na yan na cycle na mura ang February, mura, mababa ang presyo ng kalamansi, mga ka-agri. Kaya ako, gusto ko sana nga nakapagpapabulaklak ako ng July, tapos ani ko ng November, December, hanggang first week ng January, may anihin ako na medyo volume, tapos ulit ako ng January tigang, ani nga lang ako ng mga Mayo, June, May, June. Yun, hindi ko nga lang natapatan yung sobrang tataas talaga na presyo, pero nakakadalawang cycle po tayo sa isang taon. Yun naman ang gusto kong technique. Hindi naman natin natatapatan yung sobrang taas na presyo. Kaya lang kasi pagka ganun, isang cycle lang yung natatapat sa'yo. Yung susunod na cycle mo, ani ka ganitong panahon, mababa kalamansi. Nasa 400 na lang ang kalamansi ngayon sa puno, mga ka-agri, isang red bag. May neto ka dyan siguro, mga nasa 200 na lang. Pag talaga, ano, nagpapitas ka ng kalamansi, mga neto ka na nga lang doon, mga 200 ka na lang. 220, 230, mga ganun na lang ang neto mo sa isang red bags, mga ka-agri. Eh, tayo naman, ang pitasin na lang natin, mga siguro mga pang 10 hanggang 15 red bag na lang yan, natitira na yan eh. Buti nga umabot ako, ka-agri, doon sa presyo na nakaraan na nagpapitas tayo ng sumingit tayo ng umuulan. Nakatapat tayo ng 850, 800 per bags ng kalamansi. Medyo singit kasi umuulan, nagpapitas tayo. Yun nga ang hinihintay ko, ka-agri. Kasi alam ko na kapag ganitong panahon, talaga naman volume ang nagpapapitas ng kalamansi. Dahil nga sa sabay-sabay namumulaklak ng kusa, sabay-sabay na rin yun aani. Yung mga hindi nag-alaga dahil tagulan, ay nagtutuloy ang bunga, naalagaan ng ulan yan. Di pa agresibo ang mga insekto, mga fruit fly, pero yun, sabay-sabay ang ani, overproduction, yung demand ko konti lang, dati lang din yung demand, yung ganon. Kaya bumababa yung presyo ng kalamansi dahil sa ganon. Tips lang natin yan sa mga ka-agri natin dyan, mga nagtitigang ng lupa, yung mga gustong magpabulaklak, tapos may bulaklak yung kalamansi ninyo, tapos nag-aalangan kayo na magtigang ng lupa kasi may bulaklak o may bunga na bago yung kalamansi ninyo. Pwede mga ka-agri, huwag nyo lang paabutin ng mahigit isang buwan ang pagtitigang ng lupa, lalo na ngayon mga sandy soil, madaling matuyo. Medyo ingat lang kayo, alalay lang kayo sa pagtitigang, huwag nyo na hintayin na mamalipit ng husto yung dahon ng kalamansi ninyo bago kayo magpatubig. Kasi ang inaano natin dito yung bunga na nakasabit, lalo na nga kung meron ngayong katulad ng sa akin, mga 40%, pero kung mga 10 to 15% lang yung bunga na nakasabit sa inyo, pwede nyo na yan. Pwede nyo na kahit isang buwan mahigit yan, pwede pwede yan, kahit isang buwan at kalahati, kasi konti lang naman yun, nakasabit na yon, mas malaki naman ang kapalit nun. Pero ito kasi sa akin na to, kung sakalit nagtigang ako ng lampas doon sa isang buwan, tapos for example biglang nahulog yung bunga ng 40% ko, tapos papabulaklak uli ako, ay 50, sabihin mo na lumabas pa yung 50%, ganun din halos, ala rin, nalaglag yung 40% mo, may 50% ka na palit, 10% lang yung inusad, eh paano yung nagastos mo doon? Doon sa una mo na syempre inalagaan ko din yun, yung una kong pabunga, tapos biglang nahulog lang dahil nag-overtigang na ako ng lupa mga ka-agri. Ala din. Tapos kung ano yung tinatarget mo na presyo doon sa bunga na nalaglag, hindi na natupad, na-delay ka na, yun lang, ala rin. Ala rin mangyayari. Ganun din mga ka-agri. Yung lumipas yung panahon, parang natalo ka pa. Parang hanggang dito na lang muna mga ka-agri. Sana may naibigay ako maliit na maliit na tips sa inyo. At mahalaga din naman yan kahit maliit na tips lang yan mga ka-agri sa pagkakalamansi ninyo. Ganun po. Hanggang sa susunod na lang na vlogs. Happy farming!